Kababayan, si nanay po ay dinalhan natin ng bigas. Asan na yung bigas?
Ito.
Ayan, dito dyan ka nanay. Ayan.
Salamat po.
Yan ay ano,
Ah.
Ilapag mo lang kay ma ano.
mayroon tayong ano dyan ay, uh, uh, ano, kape, dilata, at saka bigas.
Opo.
Ano masasabi mo na na?
Ah, maraming salamat naman po sa inyo at ako'y natulungan niyo po para po ako makakain.
Mm-hmm.
Kaya gustong gusto ko lang po talaga sino man po sana ang makatulong sa akin, magkaroon ako ng sariling hanap buhay. <laughs> Yun lang, yun lang po ang gusto ko na mangyari.
Mm-hmm. Nga po.
Hindi ako hingi. Kaya lang sana may mga tulong po sa akin.
Okay, okay. Bakit ka umiyak na eh? Dahil ba masaya ka dahil karoon ng bigas?
Opo, natutuwa naman po ako kasi po dinala niyo po ako na.
Ayan, magandang magandang araw mga kababayan. Welcome back to my channel, Buhay Relocation Site Vlog. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kababayan. Isang senior citizen na naman ang ating pupuntahan para mapabutan natin ng tulong. So ayun mga kababayan, kung kayo po ay bago pa lang sa akin channel, please subscribe, like, and share Buhay Relocation Site Vlog. So ayan, tara mga kababayan, samahan niyo ako. So ayun mga kababayan, pupunta tayo sa bahay ni ni nanay. Ito pala bahay.
Hindi, ang bahay ko maliit, dili pa muna sa loob.
Pero ba yung malaki?
Hindi, sa ano yun na, sa anak ko yun, oh.
Ito mga kababayan, pupuntahan natin.
Ayun yung akin yung maliit. Ere po yung akin, di.
So ito mga kababayan, nandito na tayo sa bahay ni nanay.
Sige po.
Pwede pumasok, Nay?
Oo, anak, sige anak.
Kiraan lang po.
Iraya magkaroon.
Ah, ito bahay mo, Nay.
Anak, ito, oo.
Mga kababayan, nandito na tayo sa bahay ni nanay. Ah, kausapin natin siya. Kasi mga kababayan, si nanay ay nagpunta po sa bahay para humingi ng tulong kahit bigas lang daw po. Mapaabutan siya. So, nandito na tayo ngayon para dala natin siya ng bigas. Magandang araw, Nay.
Umaga naman po.
Kasi, pwede ba malaman ano pangalan niyo?
Estelita de la Cruz po.
Ilang taon na kayo, Nay?
sixty-eight.
sixty-eight years old. May, as may asawa po?
Oh, wala po. Patay na.
Eh, sino, sino po kasama niyo sa bahay?
Eh, wala po. Ako lang po.
Dito po kayo nakatira na sa bahay na ito.
Opo.
Pero okay naman ah, kahit na ikaw malinis ang bahay mo, magandang ano mo na eh.
Ano po ka?
Kahit maliit lang, basta maliit. Sa mga kababayan, ang importante lang naman kasi ay kahit nag-isa ka, maliit, pero malinis. Di po ba, Nay?
Opo.
So ngayon, <coughs> ah, nagpunta ka nga ganina sa bahay na kasi gusto mo magkaroon ng bigas. Bakit na naka, nakapagluto na ba kayo? Hindi pa.
Hindi pa po.
Asan ba kaldero mo?
Ay, ayun na yan.
Asan ba ito?
Mm-mm. Nasaan ba? Ayun, ayun, ayun.
Ayan, hayaan mo na lang.
Nandun sa labas.
Okay.
So ayan mga kababayan, nagkapag-almusal ka na ba?
O, tinapay.
Okay. So bakit na ano na, uh, si nanay po kasi mga kababayan ay nag-iisa na lang. Uh, sin ikaw lang may isa natutulog dito?
Opo. Minsan yung apo kong hiwalay sa asawa.
Ah, uh, siya dito natutulog.
Mm.
Kami, meron kang apo na hiwalay sa asawa.
Opo.
Ano na, uh, sabi mo nga kanina, gusto mong magkaroon ng hanap buhay. Ano ba ang hanap buhay kaya mo? Sa, ano ka na, senior ka na.
Eh ano po yung bang magtinda ng fishball, may kariton, may samalamig ako, kahit na turon, kahit anong mga pagkain, mayroon lang akong madukot araw-araw.
Bakit gusto mo na mag, ano, maghanap buhay na samantalang uh, ilang taon na nga po kayo? sixty-eight?
sixty-eight po.
Oo, pero bakit gusto mo maghanap buhay?
Eh, hanggang malakas pa po ako, pwede pa naman po ako maghanap buhay kaysa naman po nang hihingi ako sa mga kamag-anak. Eh,
Anong, anong hanap buhay naman po ang kaya ninyo?
eh yun nga po, yung mayroon akong kariton, magtinda ng fishball, mga turon, mga samalamig, ayun ganun, mga kikyam.
Sa tingin mo na, yung mga magkano kaya abutin ng puhunan mo na yun?
Siguro may mga ano lang po yun. Eh wala pa akong kaldero, kalan. Siguro baka mga three thousand siguro, ganun.
Ganun.
Opo.
Eh, parang sakali bang mayroon nga, saan ka naman banda magtitinda?
Eh, yan po sa harapan lang dyan.
Doon sa may kanto.
Opo. Kasi kailangan ko rin yung mga ano.
Kaya mo ba magluto na kahit sa kabila lang?
Kaya pa po. Opo, kaya pa. Eh, pa, paano ano lang naman.
Ano ba dati hanap buhay mo na eh?
Eh, nagtitinda po ako sa crossing ng dyaryo, sa Malamig, mga kulugaw. Doon po kami nakatira dati. Meron pong mga fishball, may mga sari-sari po kasi tinutulungan din ako nung anak ko noon, nung maliliit pa sila.
Uh, so, ilan ba anak mo na eh?
Eh, apat. Puro may mga asawa na.
Alat siya may asawa na.
Hmm.
So, ayun. Ibig sabihin na eh, may mga kanya-kanyang pamilya na sila.
Yung pang, meron na po. Eh, gusto ko lang po talaga yung marunong mag, ano naman po ako magtinda ng kakanin para hindi ako nanlalata sa bahay.
Tanong ko lang na, ito bang sa kabilang bahay ito ay sa anak niyo?
Kaya anak ko po may asawa, lima ang anak.
Ah, sa anak, parang nagbukod lang kayo para sarili niyo lang po.
Oo, sarili, oo.
Ayaw mo na makisuno. Okay.
May aawa naman din ako sa mga apo eh. Wala naman din pagkukunan.
So ayun mga kababayan, si nanay po ay dinalhan natin ng bigas. Asan na yung bigas?
Ito.
Ayan, dito dyan ka nanay. Ayan.
Salamat po.
Yan ay ano,
Eh, ilapag mo lang kay ma, ano.
Ah.
mayroon tayong ano dyan ay, uh, uh, ano, kape, dilata, saka bigas.
Ano masasabi mo na na?
Ah, maraming salamat naman po sa inyo at ako'y natulungan niyo po para po ako makakain.
Mm-hmm.
Kaya gustong gusto ko lang po talaga sino man po sana ang makatulong sa akin, magkaroon ako ng sariling hanap buhay. <laughs> Yun lang, yun lang po ang gusto ko mangyari.
Mm-hmm. Nga po.
Hindi ako hinihingi. Kaya lang sana may mga tulong po sa akin.
Okay, okay. Bakit ka umiyak na eh? Dahil ba masaya ka? Dahil karoon ng bigas?
Opo, natutuwa naman po ako kasi po dinala niyo po ako ng ganito.
Mm-hmm.
Kaya maraming maraming salamat po sa inyo.
Mga ilang araw nyo na po na ubusin yan, mga yan.
Siguro mga ano po yan, matagal-tagal din. Mga, opo.
Tagal-tagal din po. Yun dahil nag-isa lang naman po kayo, ano?
Opo.
So ayun mga kababayan, si Nanay Stilita, so na senior citizen ay humingi po ng tulong sa atin mga kababayan na magkaroon ng kahit hanap buhay, kahit na pagtitinda ng fishball o ano man dyan o mga turon na kailang wala siyang sapat na puhunan para i-ano niya, para puhunan ano, kaldero.
Estelita po. Nga po. Yung mga kaldero, yung kalan.
<clears throat> So ngayon, ah, uh, ayun ay, ay gusto ko lang muna pasasalamatan yung nag-abot ng tulong sa inyong bigas sa kakunting grocery, yung ating mga kababayan na sa ibang bansa po.
Opo pa. Hmm.
Sila po ay nagpadala niyan at sabi nga po nila sa amin ni, ni Nance T V ay bahala na po kayo kung sinong bibigyan ninyo.
Opo.
So ngayon na uh, pasalamatan ko lang po muna yung United O F W Charity Group na na sila ni Ma'am Lee Y Y Chances Mix T V.
Marami po salamat.
Mga vlogger din yun ay <coughs> si Ma'am British Pina sa London, si uh, Ma'am Josie Reyes, Ma'am Joy Mar, si Ma'am Pearl Angel, si J R eight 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 Candao, si Sir Johnny Lakay Vlog, si Sir Rekiam Vlog, saka siyempre kasama ko si Nance T V po, mga member po ng United O F W Charity Group. So galing po sa kanila yan. Anong masabi mo sa kanila eh? Salamat.
Maraming salamat po sa inyong tulong. Maraming maraming salamat po. Papasalamat po ako sa inyong lahat. Lalo-lalo na po sa inyong nagbigay nito. Maraming maraming salamat po. Sana nga po ako matulungan kahit na po sana isang maliit na kariton lang po. Tsaka pang ano ko po, pantindang, puhunan. Tulungan niyo po sana po ako. Maraming salamat po.
Kasi na ganito, kung sakali po ba na may mag-abot sa inyo ng konting puhunan, uh, pwede siguro lamisa na lang muna, no?
Lamesa.
Lamisa ka siguro kasi lamisa, tapos yung kalan, saka yung fishball.
Opo, kalan, kawali, tsaka yung lagay ko fish.
Ma- sanay na ba kayo magluto ng fishball? Mag ano?
Opo, Marunong.
Yung sauce, sanay po kayo gumawa.
Opo, marunong ako no. Nagtinda kasi ako sa habang pa ng thirty years na ako nagtitinda eh.
Ah, so ngayon-ngayon lang po kayo nahinto sa pagtinda talaga.
Oo, nagtitinda rin ako diyan kaso nawala na rin ang puhunan ko.
Mm. Bakit naubos naman ang puhunan niyo?
Kaya siyempre po pagkain-kain, kaya gusto ko yung may malaki-laki kong konting ano, ma-negosyong fishball nga po yan, sa malamig.
Mm. Mm.
Yun ang gusto ko po nga para hindi naman ako mahihirapan, para yun lang po eh.
Pero sa araw-araw meron po kayo madukot.
Oo, araw-araw meron na po ako.
Kayo ba, wala ba kayong pensyon na sa ano?
Wala akong S S anak, wala pa ako natatanggap na senior.
Wala, bakit?
Wala po, ewan ko po ba, sixty-eight na ako, tagal-tagal ko na kung ano-ano yung mga hinihingi, hindi naman.
Pero may I D po kayo ng senior.
Opo, andito.
Ay bakit nga wala kayong nakuha?
Ang tagal-tagal ko na nga po senior, hindi ako natatanggap eh, wala man tumutulong nga sa akin. Ayan po, oh. Tingnan mo naman ang mga gamot ko pa. Diyos ko, anak.
Ay, may maintenance po kayong gamot.
Oo, meron pa ako maintenance na gamot eh. Hindi man ako nabibigyan nga eh. Yun lang ang gusto kong, ayan oh, senior ko, anak ko.
Mm-hmm.
Hmm.
Ayun, oo nga, may I D si nanay siya. Ito mga kababayan, sa inyo kayo lang.
Kay ano, ilapit niya kay Banji.
Kay Banji. Okay. Hawakan mo na.
Meron na po akong ano sa eh, ano po, oo, may papel na po ako eh.
<coughs> Oh, okay. Mayroon na kayo kay Banji. Ante-ante na lang po kayo, ano?
Yun po, marami po akong,
Baka sakali po ay mabigyan po kayo ng ano.
oo, kasi ano, nagme-maintain pa ako ng gamot ko, anak ko, ang dami kong gamot. Hindi, may diabetes kasi ako.
Mm-hmm.
Kaya gusto ko rin yung meron akong panghanap.
Ah, gusto mo magkahanap buhay para may pang-maintenance kayong gamot.
Oo, anak. Pambili-bili ko ng gamot.
O sige na, ah, siyempre manawagan po kayo sa ating mga kababayan na kayo po ay baka sakaling matulungan.
Oo. Opo, mga kaibigan ko po, baka gusto niyo po akong tulungan, tulungan niyo naman po ako, pambili ko lang po ng gamot, tsaka pang tinda ko nga po. Tulungan niyo po ako, senior na po ako. Habang panahon po ako walang natatanggap sa senior. Tulungan niyo po, maawa po kayo sa akin at ako nag-iisa lang po. Gusto ko lang po magkaroon ng sariling hanap buhay.
<coughs>
Kaya nagpapasalamat po ako sa inyo kung sino man po ang tutulong sa akin. Maraming maraming salamat po.
Ayan. So ayan, ayun mga kababayan, si nanay ay nananawagan na rin ano, dahil para gustong gusto niya po talaga magtinda kaya wala po siyang sapat na puhunan. So, so ayan mga kababayan, ah, si nanay uh, Estelita, napadala na po natin ng ng grocery kahit konti, ano na, ano?
Opo, nagpapasalamat po ako ng mabuting mabuti. Salamat po kay Lord. Salamat po sa mga tutulong sa akin. Magkaroon lang po ako talaga ng sarili ko pong hanap buhay.
Hmm. So ayun mga kababayan, ay si Nanay Estelita, ah, Estrella uh, de la Cruz ay humingi po ng tulong sa atin na uh, kumari kahit po konting puhunan, makapagtinda para sa pangaraw-araw na gastos at sa kanyang maintenance na gamot.
So ayun mga kababayan, maraming maraming salamat po sa inyo. Ano masabi mo sa mga?
Maraming salamat po sa inyong tutulong sa akin. Saka maraming maraming salamat po sa lahat po. Sa inyong pong pagtulong sa pagbigay niyo sa akin sa bigas. Maraming maraming salamat po.
Okay. So ayun mga kababayan, ako po ay nagpapasalamat din sa Panginoon, sa ating mga kababayan na mga O F W na nagsama-sama para makapagpaabot ng tulong sa ating mga kababayan, katulad kay Nanay Senior. So ayan. So, ah, uh, maraming salamat, Nay.
Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat.
Pagpasensyahan nyo na po yung ano man po nakayanan naming dala.
Opo, maraming maraming salamat po. Opo, opo. Salamat po.
Ayan.
Salamat po.
So ayan mga kababayan, ah, maraming maraming salamat po ulit sa O F W Charity Group. Siyempre, ah, sa Team Sakalam. At sa lahat-lahat po ng mga manonood sa aking video, sana po ay huwag na po kayo mag-skip ad. Ano?
Hmm.
So ayan, maraming maraming salamat po. Bye-bye na.
No. Bye-bye po. Salamat po. Maraming maraming salamat po.
Okay.
Bye. God bless.
Salamat.